Ayan.
Ano ko binibidyo pa yung pagsaksak ko?
Hawakan mo yung pinto. Hawakan mo yung pinto. <clears throat> Ayan. Ayan, tagumpay po tayo, no? Success. Ang ganda ng magiging ilaw natin, wall lamp sa labas. Ayan. Ayos. Approve. Bali, ito po yung ating ginawang ano, no? Ilaw. Ay, ano, PVC. Ito po yung gawa sa PVC lang, ano, tinabas natin. Hindi ko na naipakita sa inyo yung pagtabas, ano. Ayan, ganyan po yan, no. Tinabas na lang natin. Ginuhitan, hindi ko na, ito po, ang ginawa ko lang dito, nagtabas lang tayo ng plywood na 4 lang, ano. Hindi ko na naipakita sa video dahil nung nakaraang video, ipinakita ko na to. Sinampol ko lang sa inyo kung paano naging itsura ng ating PVC, ano. Ganyan dati, ano. Ayan. Tapos, nung pininturahan na po natin, nung natapos po natin pininturahan, ganito na po lumabas. Ayan, tapos kinabitan natin ng ilaw, ano. Ayan. At ito po ang ating ginamit na ano. At tingin na, nakita natin ay pinailaw na natin, ano. Tara, trabahuhin na po natin. Let's go. Ito po yung napailaw na natin, ano. Ayan po yung ilaw niya na ikabit na natin dito sa loob, ano. Ngayon, gagayahin po natin to, no. Ito na po yung binaklas natin ng ano niya, LED set. Heatsink. Tapos ito po ikakabit natin, ano.
Gamitin natin ng pandikit, ano? Patuyuin muna natin ng todo. Yan. Pagkatuyo, gamitan na po natin ng soldering gun, ano? Sausaw muna natin para kumapit.
Ano eh?
Tapos kabila. Ayan. Makita niyo po, nakadikit na, no? Kuha naman tayo ng wire. Lagyan din natin ito ng ano.
Kaya makita nyo, pares meron na, no? Tabi na natin. Ano, dahil gumagalaw. Yan. Yan, makita nyo. Para sa nakakapit. Dito naman natin siya ididikit, ano? Butasin muna natin to. Ayan na po, binutasan natin, ano? Kailangan pagbutas, kailangan sumakto to. Pag hindi sumakto, butasan pa natin, ano? Yan, pasok na siya, di ba? <coughs> Pasok natin dito. Yan. Ngayon, ito, dikit natin dito. Tayo pandikit. Hindi makita, ano? Ayan, lagyan natin ng pandikit. Ay, lumabas ang pandikit. Matigas na.
Eh! Tigas. Baka ito.
Red and blue. Saan? Red and... Ha?
Yun na yung pandikit.
May itim? Ganito na lang.
Ito. Yan, nakita nyo, lagyan natin ng pandikit siya, no?
Red and blue. Red and blue.
Saka natin idikit to. Yung ating sink. Ayan.
Parang TV yan. Lahat ng takbo.
Baby!
Andre!
Happy birthday, Boss Jay!
Ay.
Ayun na! Mag-school ka ba, ha? Tayo!
Tayin mo natin matuyo, ano?
O, wag ka na pumasok, ha? Huwag ka na papasok ka ba hindi? Hindi.
Ito po ang ating gamit ay fast glue.
Diyan ka lang, ha?
Tayin mo natin siyang matuyo.
Nasaan si tita ko?
Wala nga eh.
Sabi ko ng tita, lutuin ko na daw yung spaghetti.
Yan, dahil tuyo na siya, no? Lagyan natin ilaw. Tapos ito ang ating LED na, ano, driving watts, 3 watts to 5 watts, ano? Kabit natin siya dito. Yan. Tapos, tikpan natin to. Ay, buhol natin.
Spaghetti. Napanood nga kami tita eh. Tita sa akin,
Oh.
Oo, maya-maya.
Ang init! No! Wala na akong jacket na nalabahan.
Subukan natin kung iilaw siya.
Mahal bang bida?
Walang bakal dyan. Bakit? Hindi yan mababali.
Ayan. Ilaw ano? Testingin natin sa madilim. Ayan.
Ano kung binibidyo ko yung
Hawakan mo yung pinto. Hawakan mo yung pinto. <clears throat> Ayan. Ayan, tagumpay po tayo, no? Success. Ang ganda ng magiging ilaw natin, wall lamp sa labas. Ayan.
Thank you.
Ayos. Approve.